Hi Maharlikans! Hello po! Kumusta na po kayo after nung uh, hearing na napanood natin kagabi? Pareho tayo nagpuyat. Uh, ang gusto ko po i... ano dito, ang tutukan dito yung mga kongresista natin na kung saan po ay uh, nagpakita po sila ng uh, pagiging inutil sa buong bayan, pagiging bugok. Okay? So unahin na po natin ang uh, isang congresswoman mula sa first District ng Zamboanga del Sur na si Divina Grace Yu. Okay? So sa mga nakapanood po, ay uh, napansin niyo po ba na itong babaeng itong kongresista na mukhang uutal-utal at nagpapakyut pa po at ang gulo po niya magtanong doon kay J B Sebastian. So ito po ay nakakalungkot na nakikita natin na ang tunay na kulay ng mga lawmakers natin sa ating bansa ay nakakahiya. So only in the Philippines. Number two na na-notice ko po na kongresista, si Gustavo Tambunting ng second District ng Parañaque. Ang sinabi po niya, or tinanong niya kay J B bago niya sinimulan kanyang mga uh, interpellation, sinabi po niya, uh, J B, ikaw ay pinakasikat, okay, dito sa mga, nag, na mga kriminal na nag-witness. At, tinanong, at hiningan po niya ng payo itong si J B Sebastian na kung, kung hingian kita ng payo para magsug, masugpo ang droga, ano ang maipapayo, ni, maipapayo mo? So ito po ay uh, malinaw na kabobohan. Isang self-confessed criminal and convicted criminal, hiningan ng isang uh, congressman o lawmaker ng payo para masugpo ang droga. So anong silbi nyo dyan, mga lawmakers? Wala pala kayong mga kwenta. Sayang ang binabayad sa inyo ng taong bayan na milyon-milyon kasama ang mga pork barrel ninyo every year. Okay, na wala pala kayo mga utak, hindi nyo ginagamit. Okay, number, at, at another thing, um, si J B Sebastian po ay nakipag, uh, parang humiling po siya na makipag one-on-one kay Mayor, kay President Duterte dahil gusto po niya sabihin ang lahat ng nalalaman niya. So hindi po pumayag si Mayor Dut-, si President Duterte dahil po ayaw niya definitely na makipag-deal dito sa isang convicted criminal. So another thing, itong si, uh, isa pa, si Vicente Veloso ng third District ng Leyte. Ito po ha, tinanong pa niya, sabi niya doon kay J B Sebastian, halimbawa, gagamitin ka ng gobyerno para masugpo, okay, ang, ang droga, papayag ka ba? So, pa sinabi pa po niya, <laughs> doon, sinabi pa po ni Congressman Veloso na magaling ka J B, magaling ka mag-Ingles, magaling ka pa nga sa aming mga uh, uh, lawyers dito. Ito po ay maliwanag na kabobohan at katangahan dahil po ang mga kongresista na supposedly na lawmakers na, na halal ng bayan, ito po ay pinak- ang pinakita nila ay kabobohan. Bakit ka hihingi ng payo sa isang convicted criminal? Okay? Kay, kay magaling siya? Hindi po siya magaling. Okay? Isa po siyang tusong kriminal. So ito po ay maliwanag na katangahan talaga ng ating kongresista na nakaka, nakaka-high blood po. But hindi po lahat, marami pong magagaling. Pinupuri ko si uh, Congressman Teves at si Gwendolyn Garcia from Cebu. Gusto ko po sila, may mga sense po ang kanilang mga tanong. Ano pa po? Ito pa isa, yung si Rodel Batocabe, okay, ng Party List Ako Bicol. So, another <laughs> thing ang tanong po niya, masasabi po ba ninyo na mawawala na ang kontrabando? Bakit mo tatanungin ang isang kriminal? Ha? Rodel Batocabe, Congressman Rodel Batocabe, bakit mo tatanungin ang isang kriminal? Bakit kayo <laughs> dyan na nasa gobyerno ng mga lawmakers ang gumawa ng solusyon, gamitin ninyo ang mga utak ninyo na nilulumot na para maayos ang ating National Bilibid Prison at hindi lang po yan ang buong uh, bansa natin. Okay? Tapos sabi pa po ni Bat- Batocabe, ano ang dapat gawin namin? Ano ang dapat na batas ang aming gagawin? Bullshit! Di po ba? Lawmakers, tinatanong ang isang convicted criminal, ano po ang, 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 ano nito, ang imahe nito sa ating bayan? So nakakalungkot po talaga. Ako po ay uh, tilang uh, na, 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 nabubwisit dahil napakabobo po nitong ating ibang mga kongresista. So the moment po kasi na na pinupuri nitong mga kongresista itong si J B Sebastian, ibig sabihin po naniniwala sila dito kay J B Sebastian. Na definitely si J B po ay tuso. Ang, ang, ang binitawan po dyan doon sa kongreso, partially po correct. Tama po. Yung iba po doon ay mga kasinungalingan. Pinili lang po niya ang kanyang gustong sabihin. Uh, lalo na po yung kanyang connection, intimate relationship dito kay De Lima, hindi po niya inamin yon. Definitely hindi niya po niya aaminin. So, ganun pa man po, idiniin nilang lahat, lahat, okay, umapaw na lahat ng mga evidences, ng mga testimonials dito kay De Lima. So, for sure po, ang susunod po nito ay sasampahan na siya ng kaso at hindi na nga po tayo, mga taong bayan, makapag-antay na maikulong na po ang hayop na babaeng ito. Again, si De Lima, too much na po. Wala na po tayong pwedeng pag-usapan dyan dahil ano na, ano na po siya eh, uh, nakita naman po natin. So ang bottom line po ng, ng hearing nila ay si De Lima po talaga ang utak ng kawalanghiyaan ng uh, uh, pag-proliferate nitong uh, drug, drug sa, sa loob ng Bilibid Prison. Ito po si J B Sebastian ay uh, Tuso po talaga siya at uh, ang, ang, ang ginawa po ng, ano, ng mga kongresista ay maling-mali po. Maling-mali sa ating mata ng mga kabataan, ng mga estudyante. Okay? So, ang mga kongresista natin na pinasusweldo, pinalalamon dahil sa taxes, sila po dapat ay mag-isip, gumamit ng utak, gumamit ng kanilang mga uh, galing, angking galing kaya sila nandyan. Pero po, dito po ay uh, nakita ko po bilang isang Pilipino, kaya po pala lugmok ang ating bayan dahil sa mismo ang mga kongresista, ang mga nasa gobyerno ay nilulumot at napakabugok po ng utak. Okay? So tama po si President Duterte, nabanggit po niya na i-abolish niya ang Kongreso. Actually, karapat dapat lang na i-abolish dahil sa nakita po nating kabugukan at uh, nakakarimarim na bulok na sistema ng ating bayan. So, yun lang po, Maharlikans. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na tumututok. Again, i-emphasize ko lang na si J B Sebastian ay tuso po siya. Selective lang po ang kanyang uh, pinaano doon, ang kanyang testimonials. So, magaling po siya magpaikot-ikot ng sagot dahil criminal minds po siya eh. You know, criminal mind, you know. Pag criminal po, tuso po. Kaya hindi po po siya pwedeng purihin itong mga kongresista na magaling siya. Dahil hindi po siya magaling na nagbigay siya ng karangalan sa bayan. Magaling po siya sa pakikipagbentahan ng mga droga. Mag magaling po siya makipag-unsehan, makipaglokohan. So yan lang po, Maharlikan. So mabuhay po kayong lahat at tuloy po ang laban dahil sobra po ang laban natin sa droga at sa kung ano pang uh, mga katiwalaan. Again, para sa mga lawmakers, alam niyo kung anong solusyon? Okay, itigil niyo yung korupsyon. Diyan, diyan sa simula sa gwardiya at sa lahat ng mga mga uh, officials diyan, corruption po ang ugat ng lahat. Hindi kailangan ng advice kay J B Sebastian. So, yun lang po, Maharlikans. Mabuhay po kayong lahat. Hi, Maharlikans! Hello po mula Luzon, Visayas, Mindanao at Sabah at sa lahat po ng mga Filipino and O F W all over the world. Mabuhay po tayong lahat. So, kahapon po, nagkaroon po uli ng pandinig uh, sa kamara or hearing po uh, regarding nga po dito kay sa kaso ni Halimaw de Lima. So, sa mga nakapanood po, for sure po ay uh, mai, makaka-relate po kayo dito. So, unahin po natin yung naging uh, uh, pahayag nitong si Franklin Jesus Bucayu or Bucayu or whatever kung anong gusto niyong pronunciation po. Ganun pa man po, uh, napakaganda po ng pandinig, na, na pagdinig na ito sa kamara dahil dito po natin nakikita ang mga kasinungalingan nitong uh, former director. So isa-isahin po natin. Ang una ko pong napansin sa kanya Na sinabi po niya nung na-appoint siya ni Halimaw de Lima, yung, ang, ang droga daw po doon sa Bucor ay institusyon na daw po or sistema na daw po doon. So dito po sa mga pahayag niya, makikita po natin na isa siyang inutil. So dahil institusyon na o sistema na, so wala na po siyang nagawa. So naging tanga at inutil po itong si Bucayu. So yun po ang mga, mga binanggit niya doon sa Kongreso. Uh, number two na point ko po dito na sinabi niya o tinanong siya tungkol po sa pagpasok ni Saba Queen, Tuwad Queen, Liar Queen, ano pa ba? Halimaw Queen na si De Lima. So, Queen of all Queens po siya. So, sinabi po ni, ni, ni uh, Bucayu na pumasok, kinonfirm po niya na pumasok nga daw po si De Lima sa kubol nitong si J B Sebastian. Pero, ito daw po ay for security purposes. purposes. Ano ba yung security purposes na sinasabi niya? So, nung moment na daw po na pumasok si De Lima, uh, may naghagis ng granada, tapos kaya daw po pumasok si De Lima doon. So, ito po, usapang may utak, okay? Instinct po ng isang tao, okay? Ano man ang lahi mo, isa kang tao na pag nagkaroon ng komosyon, let's say may naghagis na bomba, alangan naman nasa tabi mo na yung bomba, siya lang ang papasok. Definitely po, bilang isang human being, papasok po kayo dalawa doon no matter what. Gusto mo rin iligtas yung sarili mo. So dito po ay alam naman natin na nuknukan na nga po ng kasinungalingan, uh, namumutla na nga po siya, hindi niya masagot lahat, uh, hindi niya maisagot ng tama itong mga tanong sa kanya dahil sa kadahilan ng nagsisinungaling nga po itong si uh, former director Bucayu. So another thing, yung tinanong po siya yung mga items like yung aircon, jacuzzi, at kung ano-ano pang mga uh, fabulous na mga gamit na naipasok doon sa Bureau of Correction. So nung tinanong po siya doon sa Congress na alam ba niya na may pinapasok na ganito na ganitong mga items, ang sagot po niya, hindi daw po niya alam kasi po may mga, may mga tao siya. You know what? Napaka-estupido po at uh, akala po niya kasi tayo mga Pilipino, mga taong bayan, eh tanga po na katulad nilang mga bobo. Yeah? Kasi si De Lima po ang nag-ano niyan eh, ang nag-promote sa kanya or nag-appoint. So another thing, yung tinanong sa kanya na yung M O A or uh, Memorandum of Agreement na supposedly pipirmahan niya right there and then nung na, na appoint siya. But after a year pa po niya pinun-, uh, naipirmahan dahil ang, ang kadahilanan po ng bugok na si Bucayu na ito ay nawala daw po sa lamesa niya. Maniniwala ka ba, isa kang former, isang former director ang dahilan, uh, dahilan ng pangkinder na nawala daw yung papel na yon sa kanya. Tapos like after a year pa nahanap. So, Bullshit po itong mga kasinungalingan nila. Another thing, so nineteen inmates nga daw, daw ang uh, nai-transfer lang sa N B I. So iniwan si J B Sebastian. Ang sabi ng Bucayu, kaya daw niya ini, kaya daw iniwan ito si J B dahil daw po siya yung uh, more manageable and uh, cooperative. So ito po ay kasinungalingan. Bakit iniwan si J B doon? Dahil protektado siya ni Laila Halimaw de Lima. Again, sabi nga ni Colangco at iba pa mga witnesses, kaya iniwan si J B doon para masolo niya ang pag-ooperate ng uh, illegal na droga. So ito po ay tahasang uh, maliwanag na isang um, cover-up nitong si Bucayu. Siyempre po si, si Halimaw uh, de Lima, Saba Queen, uh, nilagang Saba Queen, ang uh, nag-appoint sa kanya. So hanggat matatakpan niya po ito, tatakpan niya. So yun po, yun po ang mga updates natin dun sa nakaraan. At uh, again, uh, good thing nga po itong hearing na ito, and uh, actually nakakapagod, but definitely uh, ito po ang paraan para makita natin lalo ang kanilang mga kasinungalingan. So, Maharlikans, bantay po tayo at uh, wag po tayong tumigil sa kababantay sa mga walang hiyang ito na ginagawa tayong tanga. And uh, recently lang po, a few hours ago, I, uh, I think, eh, sinu, uh, ano, finorward na ni Asong Ulol Trillanes si Matobato sa C I D G. So, tignan po natin kung ano ang magiging resulta nito sa mga susunod na hearing. At uh, ang dasal ko po, sana makulong na ang mga walang hiya na ito, lalo na to si De Limaw, nasalot sa lipunan na kahit po, kahit saan ko siya anggulo, iniisip ko na parang may nakakaawa ba ng konti sa babaeng ito, dahil naniniwala po ako na lahat ng tao, may kasamaan man yan, may konti ka pong makikitang awa or kabaitan. But definitely sa case ni De Limaw at itong Trillanes na ito, yung mga walkout queens, and walkout queen and king actually, pwede na rin siya walkout queen si Trillanes. Sila po ay wala kang makikita ang bait sa kanila, kundi mga ano po, mga demonyo po ang nakikita ko sa kanilang mga mata. So again, Maharlikans, mabuhay po kayo lahat and uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagbabantay sa mga salot sa lipunan. Again, Halimaw, De Lima, Saba Queen, Tuwad Queen, malapit ka na at excited na ang buong bayan, buong Pilipino all over the world na makita kang hinihimas mo hindi lang ang saging ni Dayan, kundi ang rehas sa kulungan. So mabuhay po.